Salamat po at sinamahan niyo kami tonight kahit maulan. Sa totoo lang, <laughs> pagod ako. <laughs> Oh, kahit na napanood ko, parang nanumbalik lahat ng pagod ko nung ginawa ko yun, sobra. Tapos, gusto ko magpasalamat syempre kay Direk kasi baby project niya talaga to. Alam ko kung gaano siya ka-passionate nung ginagawa namin to. Sa totoo lang, nung pa-ending na pasuko na po ako talaga. <laughs> As in, napagod talaga ako. Tapos pasuko na ako, yung iba na talaga. Tapos kinausap ako na masinsinan ni Direk, yung akala ko magagalit siya sa akin. Tapos kinausap niya ako masinsinan na para sa'yo to, para sa atin to, sayang naman yung pinagsimulan natin, ganyan. Kasi totoong pasuko na ako, pa near death na ata ako talaga.
Wow.
<laughs> Totoo, yung Oo eh.
Kasi physically draining, emotionally draining, no?
Parang walang eksena na hindi ako umiiyak. Tapos laging, yun, yung mga action, lahat yun ginawa ko rin talaga. So, iba, may double, pero syempre ginawa ko rin lahat ng ginawa niya.
Walang double?
Oo. Tapos naalala ko, puro pasa yung likod ko nun kasi may lapel, di ba? Tapos ilang beses kong tinalsik-talsik yung sarili ko, sinasabunutan ko sarili ko, yung ganun. So, ibang klaseng pagod. First time ko actually nakagawa ng horror movie. And thank you, Direk, na nagtiwala ka sa akin talaga. Actually, nung pinag-usapan namin to, totoo yung sinabi niya, umoo agad ako. Nung hindi ko pa nababasa yung script, kwento pa lang niya sa akin yung concept. Kaya, yun, maraming salamat, Direk. Thank you talaga na pinagtiyagaan natin to lahat. Sa lahat po ng bumubuo ng Near Death, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. And syempre sa mga kasama kong cast na mahuhusay talaga, thank you po talaga. Ay.
Is this your first horror project?
Oo.
Ah.
Oo, parang ito.
Wow. Congratulations.
Thank you, thank you, MJ.
Welcome to the genre.
<laughs> Thank you.
<laughs> Direk Richard!
Well, number one, thank you for really coming. This is just a humbling experience knowing na if you look at how we work sa industry, ang hirap gumawa ng pelikula. Pero I still believe na we just have to push and go on and go on and go on and be passionate to create stories. So here we are, nagawa namin to. But I do believe I'm only good as my actors. Actually, mas I'm oh, naka siguro mga 100 times ko na to pinanood from edit to rough edit to edit again. But what excites me the most, given na yung thrill, yung horror, yung jump scare, but honestly, I was so surprised and overwhelmed by the performances ng mga artista ko, coming from Charlie Dizon and the rest. So it's really an ensemble cast because As a fan of horror film, <coughs> kailangan mo kasi nagki-care ka sa character rather than gawin lang silang biktima or element lang sila for horror. So kahit papaano, you really share their sentiments, yung journey nila. So I'm very happy na nabuo namin lahat yun. Congratulations to you, Charlie, Cyril, Miss Lotlot De Leon, RB, Manu, Marela, of course, RK Bagatsing, Rosh, Nika, thank you for your time. Marela and Sol Cruz, and of course, Joel Torre. Thank you, thank you lahat.
Okay, simulan na natin ang Q&A. Romel Gonzalez, ikaw na ang